QCitizen, alam mo ba, nakamamatay ang rabies para sa mga tao at maging sa mga alaga nating hayop? Ano nga bang rabies at paano ito maiiwasan at mapipigilan? Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakukuha mula sa mga hayop na may ganitong virus. Base sa datos ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Division, seventeen na ang residente na namatay dahil sa rabies mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-four. Sa tala naman ng Quezon City Veterinary Department, may seventy-seven cases ng animal rabies sa loob ng limang taon. Lubhang nakababahala ito dahil pito rito ay nai-report ngayong unang limang buwan ng twenty twenty-four. Kapag nakagat ng hayop na may rabies, kakalat ang virus sa katawan ng tao. Nakamamatay at wala pang lunas sa rabies, lalo na kapag nagpakita na ng sintomas ang biktima, tulad ng pananakit ng ulo at lagnat, pananakit at pagmamanhid sa parte ng sugat, pamamanhid ng kalamnan, at pagkatakot sa tubig at hangin. Pero QCitizens, may magagawa tayo para mapigilan ang rabies. Regular na pabakunahan ng anti-rabies vaccine ang inyong mga alagang aso at pusa. Para makakuha ng libreng bakuna para kina Brownie at Mingming, maaaring pumunta sa Quezon City Veterinary Department sa Quezon City Hall mula Lunes hanggang Biyernes, eight A M hanggang three P M. Maaari ring makipag-ugnayan sa inyong barangay o District Action Office para malaman kung may nakaschedule na anti-rabies vaccination sa inyong lugar. Kung aksidente namang makagat ng hayop, agad na gamutin at hugasan ng maigi ang sugat bilang paunang lunas. Pagkatapos, agad na pumunta sa pinakamalapit na Animal Bite Center para mabigyan ng karampatang gamot at bakuna. Bukas ang mga Animal Bite Center mula Lunes hanggang Biyernes, eight A M hanggang four P M. Mahalagang obserbahan ang nakakagat na hayop sa loob ng ten to fourteen days at ipagbigay alam agad sa kinauukulan kung makakita ng mga senyales na pagiging agresibo, matinding paglalaway, biglaang nangangagat ng mga bagay, hindi umiinom o kumakain, at pagkamatay ng aso sa loob ng fourteen days. Kung hindi kayang obserbahan ng aso, pusa o anumang hayop, ipagbigay alam agad sa Quezon City Veterinary Department para mapuntahan ang nakakagat na hayop. Kaya QCitizen, alam mo na! Lubhang mapanganib ang rabies kaya huwag ipagwalang bahala. Pabakunahan ang inyong mga alaga at maging responsableng fur parent para maging rabies-free ang Quezon City.